Fit with me? Fit with me! Ganda. Ah, ang ganda, oh. Ang ganda. Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel! At ngayon, samahan niyo na naman nga ako sa aking panibagong vlog. Another day, another vlog! Ba't ang itim ko? Kung naaalala nyo nga talaga mga day, nag-post nga talaga ako nitong nakaraan sa Blue Up, which is eto, ilalagay ko na lang siya sa screen. And meron akong nabasang comment ng isang followers natin, which is eto. Ayan. Sabi niya rito is, i-fit mo naman isa-isa, be. And syempre, masunurin ako, kaya naman, let's go! Ay, mali, hindi pala tayo let's go. Ay, for the go! Ah, gabat! Ayan! What's in this bag? Over, nag what's in this bag? By the way, ito nga pala guys yung mga pinamili sa amin nila Ma'am and Sir. And ayaw po nila magpabanggit, kaya naman itatago na natin sila sa pangalan na Ma'am Bea and Sir John Loyd. O, di ba mga artista ang dating? And syempre, before po tayo mag-start, gusto ko lamang ulit magpasalamat kila Ma'am Bea and Sir John Loyd sa lahat ng ito dahil grabe talaga, first time ko maka-experience ng ganito. And alam niyo ba mga day, hindi lang po ako yung binilhan nila, pati po si Mama binilhan pa talaga nila. Kaya naman super thank you, thank you very much po talaga. More blessings to come po sa inyo. Literal na God is good all the time talaga. Hindi ko alam kung anong itatitle ko sa vlog na to. Siguro, Fit with me, what's in my bag, ay, what's in this bag, SM haul. Kayo na bahala mag-decide. So, first ko na ipapakita sa inyo is itong sapatos. Ayan. Wow. Rubber shoes to guys. Wow! So, thank you very much po dito sa sapatos ko. Meron na naman po akong bagong rubber shoes na gagamitin. So, next, bago yung mga damit, is dito muna tayo sa mga bag. First bag. Sa akin to, guys. Sa akin tong bag na to. Wow! Wow! Parang ang yaman ko naman tignan kapag ganito yung gamit ko na bag. Akala ko pag may birthday lang binibigyan ng gift. Bakit naman to napaaga na ata? Next year pa po yung birthday ko. Unboxing natin. Wait, bakit sobrang itim ko naman sa camera? Ito yung second bag. Ang ganda! Tignan nyo guys. Grabe oh. Grabe yung texture ng bag na to. You know? Grabe. Ganda talaga nito. Tapos may gold-gold pa siya dyan, oh. Grabe talaga. Ano, meron siyang, ano dito, merong lace. Lace ba ang tawag dito? Pwede siyang maging handbag, pwede siyang maging shoulder bag. So, next naman is itong bag ni Mama. Ito talaga ang hindi magpapakabog. Wow! Ang ganda niya, guys. Ang laki, guys, oh. Alam niyo ba, guys, is story time. Si Sir po yung bumili nito. Habang hinihintay po namin si Sir, pagdating po ni Sir, may dala na po siyang ganito kalaking bag para kay Mama daw. Alam niyo po, naiiyak na si Mama as in magluluha na talaga siya, onti na lang. Buti napigilan. Tapos guys, pagkabigay nito ni Sir, alam niyo yung sabi ni Mama, saan ko naman po gagamitin to?
O, di ba, na problema yung mama ko kung saan niya gagamitin ito. Paano ba naman, tignan niya naman yung quality. Sobrang ganda. First is itong jacket. Ito ang pinakauna kong isusukat. Ayan. Ang ganda niya, oh. Barbie-Barbie siya, oh. Tapos tignan niyo, guys. Ano, ito ang pinaka-favorite ko dito. Oh, di ba nag-iiba yung color niya, eh. Ano, damit number 1. Isusukat na natin. Ayan! Pwede siyang nakabotones, pwedeng hindi. Ayan, sobrang ganda niya. So, next outfit na tayo. Yan. Itong Moose Girl.
God gave me you.
Ang ganda. As in. Ayan guys, ganito ang itsura niya kapag sinuot ko. Ang ganda, oh, diba? Ang ganda ng design ng damit niya kasi pag ganito siya, oh. Hindi siya yung pag ganon. Gets niyo ba? Pwede itong partneran ng pants or palda. Ayan, para tayo dito ano, alam niyo yung 10 years old na bata. <laughs> So, next naman is, ito. Ito. From Moose Girl ulit. Moose Girl. Ayan. Ang ganda nito mga jay. As in. Bakit ang gaganda ng mga damit? Ang ganda. <laughs> Sobrang happy. Ito guys ang next sa outfit. Ay, dalawa pala ito. Isa lang. Ito munang purple. Sunod itong pink. Okay? And here's the third. Ay, pang ilang outfit na ba ito? 1, 1, 2, 4. Pang 4. Ayan. Ang ganda. Tapos meron siya dito guys, maliit na ribbon. Itong isa naman, itong pink naman, plain din siya, pero meron siyang maliit na heart dito. Itong pink. So, isusuot na natin siya. O, diba pink na pink? Ang ganda. Pwede rin to guys pansimba or sa kahit anong lakad. Papartneran mo to ng pants. Oh. Perfect. Ang ganda. So, ayan. Ito pa yung next outfit natin. Ang ganda. May ano siya dito guys. Oh, may, ano dito?
Kwelyo.
Kwelyo. Ayan. Ano, ang atake ko dito ay alam niyo yung clean girl. Clean girl. Pero ang maganda dito guys, i-partner na pangbaba is pants. Ayan. Ang ganda, diba? Pwede to sa ano, sa mga family, ano, family gatherings. Ayan. Ito guys yung last na damit. Si ma'am ang pumili nito and grabe sobrang ganda nito. Ayan. Yan, susukat na natin to dahil sobrang na-excite na talaga akong suotin to pag simba. O, diba? Ang ganda. Ang ganda talaga na ito. And syempre, tatry ko na rin yung pants. Yan, ito na yung pants. Di kita yung pants. Okay. Meron na naman tayo another pants. Boogs. Boogs, boogs, boogs. Boogs, boogs, boogs. Ang ganda.
Ito yung damit mo, tapos papartneran mo ng ganitong bag. Shala! Madamdamin! So, yun. Dito na nagtatapos ang ating pag-fit with me. Fit with me! So, syempre, bago po matapos ang ating video, gusto ko lang ulit mag-thank you kila ma'am and sir. Thank you so much, ma'am and sir, sa lahat po ng ito. Meron pa itong mga damit pa. And syempre, dito rin, ayusin ko na lang talaga ito mamaya sa damitan ko. Ayan! And syempre, doon sa nag-request sa atin ng Fit With Me. Thank you very much. Ayan, shoutout sa'yo. And syempre, that's all for today's vlog. Grabe, sobrang pawis na pawis ako dahil sobrang init dito. And that's all for today's ulit-ulit. So guys, hanggang dito na nga lang po pala ang ating vlog. Kaya naman, yun lang. Salamat. Bye-bye. God bless. Thanks for watching. Mwah!